Hello! Good morning, good afternoon, good evening, and good night sa mga matutulog na sa oras na ito guys.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
This is me, Mherl Estany Vlog, na humihingi ulit sa inyo ng uh, twelve minutes ng inyong oras upang manood ng aking uh, simpleng premiere for today.
Ah, so far as the echo, where do we start? You could learn to discover a million stars.
So ayan guys, uh, naglalakad po tayo ngayon papuntang Central.
Here in the shadows, I know you're scared.
Mainit-init po at uh, humid. So hindi maganda ang panahon.
Take my hand together, we'll make a stand.
Maglalakad po tayo, hindi na po tayo sasakay para naman ma-exercise tayo ulit.
We've got to fight to find a way.
Kailangan natin yan ma-exercise guys. So andito ako ngayon sa may McDonnell Road, sa workplace ko po.
Dare to fall to find out what to say.
Ayan, medyo malayo-layo na rin po ang aking nalakad.
No more hate.
So ayan.
Just admit that you're just afraid.
Thank you so much guys sa inyong uh, love and support. Ayan, nakadress po tayo ngayon.
Time to let go of all your fears and pride.
Babaeng babae po tayo ngayon guys, pero ang lakad natin ay mabilis.
Stand up beside me, don't you hide.
Babaeng lalaki pa rin. Ayan, dahil na-adapt po natin ang uh, mabilisang kilos dito sa Hong Kong.
We can build a better place if we can just find a way, then we can live a better day.
Kaya kahit naka-dress tayo ay parang lalaki.
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
So ito na guys, nandito na po tayo sa may Garden Road.
Let's come together, lift your spirit for the cause.
Ayan. Tatawid po tayo ng tulay. Dadaan po tayo ng uh, Botanical Garden.
We should be equal, should be living free.
So ayan guys, maglakad-lakad lang po tayo.
All together, one and all, let's build a dream.
At exercise din po natin ito. Sa lagi kong sinasabi po sa inyo na kailangan po nating maglakad. Yan po ang tulay paakyat. Crossing ng uh, McDonnell Road to Botanical Garden. Garden Road. So ayan, mainit po guys. So suot natin ang ating sunglass. Ayan, para hindi po lalong masira ang ating mata. So ayan na po tayo guys. Andito na po tayo sa may tulay. Ayan. Tatawid po tayo ng uh, Botanical Garden. And may lagusan po yan papuntang Zoological Garden. So ayan guys, sana po ay mag-enjoy po kayo sa aking uh, simpleng video guys.
No more hate.
Ayan, nag-me time po ako dyan guys, me time.
Just admit that you're just afraid.
Uh, Sunday po that time, that day.
Let go of all your fears and pride.
So, hindi po ako nagpunta ng church.
Stand up beside me, don't you hide.
Patawarin po ako. <laughs> Charot. Uh, bumili lang po ako dyan ng aking mga gamit.
We can build a better place if we can just find a way, then we can
Gagamit sa buong linggo. Food and mga uh, personal needs. Ayan. So, weekly po tayong namimili ng ating pagkain at uh, pang-hygiene at mga, alam nyo na, yung mga nauubos na nating ginagamit as a girl. Alam nyo na ang babae, ang daming mga kailangan sa katawan. Ayan, syempre, kailangan din nating alagaan yung ating katawan. Kahit wala tayong jowa, wala tayong asawa, kailangan pa rin nating maging maayos sa katawan at kaay-ayan tingnan for the future husband. Charot. <laughs> Ano lang, hindi. Joke lang guys, ano lang. Alagaan natin ang ating sarili para sa ating mga anak, sa ating mga magulang, sa ating mga minamahal na umaasa sa atin. At uh, naghihintay sa atin, sa ating pag-uwi, ayan, sa, especially yung mga anak natin. So, alagaan natin ang ating sarili. So, ayan guys. So, mag-exercise, maglakad. Kung kaya nating lakarin, lakarin natin. Kung kaya nating uh, takbuhin, takbuhin natin, di ba? Ayan po ang view na aking babaybayin. Ayan, ganda, di ba? Pwede po ako dyan ano, mag, uh, magmuni-muni mag-isa. May wifi din po dyan, may free wifi. Botanical Garden po yan. Pwede ka rin dyan magsumba, mag-exercise, or mag-yoga. Uh, Ayan, sa madaling araw guys, may mga kababayan tayo dyan. May meron akong kaibigan dito sa uh, street namin na ano, na nag-yoga dyan ng napakaaga. Gusto kong sumama kaso sobrang aga. Alanganin ako dun sa oras kasi umalis siya ng mga four thirty A M Ikasarapan pa ng tulog ko yun. Lalo na pag may pasok ang alaga. Kailangan kong magising ng uh, five forty. Ligo, prepare, prepare ng sarili, and work na. Prepare ng baon ng mga bata. So, ayan guys. Ayan naman ang ating uh, nadaanan sa park. Ayan. Napaka-cute, di ba? Cute as me. <laughs> Ayan. Ayan, nagpicture-picture tayo dyan. Hindi natin sinasayang ang pagkakataon para magkaroon tayo ng uh, videos and pang-premiere, di ba? Ayan. Nagpicture-picture po ako dyan mag-isa. Nag-video-video. And then, kwento ko lang guys, mayroon pong dumaan dyan na taga Taiwan yata yun guys. Ma, ano siya, dalawang babae tsaka isang lalaki. Then nakita niya ako guys na nagpi-picture-picture, mayroong dalang, dalang tripod, tapos nag-video-video mag-isa. Tapos syempre nakaayos tayo ng konti, ganyan. So tinanong niya ako, sabi niya sa akin, sabi nung lalaki, ano, kung ano daw ako, ah, uh, Are you a social media influencer? Sabi niya. Hindi ko alam kung anong isasagot ko kasi siyempre, uh, YouTuber, ang liit pa lang ng subs, ano ko, di ba? So dahil monetize na ako at kumikita na rin kahit konti, nasabi ko na lang na oo. Tapos ang tanong niya sa akin is, ilan ang subscriber mo? So, akala niya sa TikTok or Instagram or what. Sabi ko, ano lang, seven thousand plus lang kasi sa YouTube ako. Sabi, ah, okay, sabi niya ganyan. Tapos sabi niya is, ano, nag-ano daw pala siya ng mga, nagmo-model ng sigarilyo guys <laughs> sa China. So tinanong niya ako, sabi niya ay naghahanap daw siya ng mga mag-ano daw ng sigarilyo. So dahil narinig kong sigarilyo, hindi ko na siya in-entertain kasi, di ba? Eh, kung sinabing beauty products yun, di magpapaano tayo, magiging interested tayo, di ba? Pero dahil sigarilyo, alam kong maraming hindi papa-, papayag at, uh, ano yun, parang syempre may mga anak tayo. Tsaka hindi natin alam. Pero hindi naman siya mukhang manloloko kasi may dalawa siyang kasamang babae na mukha naman silang mga ano, okay. And siya naman ay okay naman, parang hindi naman siya manloloko. So, ayun, hindi ko na lang siya entertain kasi may trabaho tayo dito, hindi naman tayo pwedeng mag, uh, ano lang, kasi hindi naman tayo residente dito para mag-absent-absent sa work, di ba? Ayan, ayan, picture-picture tayo. Ayan guys, oh, ang galing. <laughs> Di ba? Oh. Nap-, napagkamalan pa tayo ng ano, influencer or nagmo-model-model, charot. <laughs> Ayan. Sa linggo lang po tayo minsan nagpapaganda. Ayan. Especially pagka ganitong kailangan mo ng pang-content. Di ba? So, ayan. Lalakad na tayo. Ayan po ang uh, fountain ng Botanical Garden. Maglalakad na po tayo pababa ng Central. Nasa taas po ako. Nasa taas po ako ng bundok. Hindi mo lang mapansin na mataas siya kasi nga elevated ang ano. So, ayan guys. Lakad-lakad kahit mainit. Mainit na humid guys. So, hindi maganda ang panahon. Pero hindi naman masyadong mainit kaya wala tayong payong. Tsaka hindi rin ako makapagpayong kasi may tawag, may hawak akong tripod. Tapos may hawak ka pang payong, di ba? Tapos may bag ka pa. So, masyadong hassle. So, ayan guys. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa ating, uh, sa aking small YouTube channel. At syempre, nagpapasalamat din ako sa buong Bahay Kulitan na isang buwan na rin tayong mahigit guys na nagsasama at uh, nagsusuportahan sa isa't isa. So, ayan, maraming maraming salamat guys and uh, mag-love-love lang po tayo and uh, magkulitan ng may respetuhan. So, ayan, enjoy lang natin guys at uh, wag tayong uh, makikipag-away through social media kasi pangit. So, ayan, enjoy lang natin kung ano, kung may nang aapi sa atin or may nang babash, pag-pray na lang.
Pero kung halimbawa ay ginawa ng one, twice, thrice na binitbit pa yung pangalan mo sa social media, ay iba na yun. Para matigil, para hindi ka na makipagbangayan pa sa social media, makipaglabanan. Kung, kung pwedeng idaan sa korte, idaan na sa korte para matapos, di ba? Wala nang masyadong daldalan. Sa korte na lang, ganun. Pangit kasi yun guys, yung makikipag-away ka sa, ano, sa social media. Kasi mapapanood yan ng mga pamilya mo, ng mga kaapu-apuhan mo, di ba? Ayan. Pero wag naman paapi. Wag tayong paaapi din, syempre. Lumaban ka ng ano, ng uh, nasa legal na paraan. Kung maaari mo, kung pwede mong idaan sa korte, idaan mo sa korte para matapos. Di ba?
Things that you're feeling, capture your body, get your best side, breathe in the
Ayan, nag-Y T tayo para ano, para malibang, lalo na sa mga O F W na katulad ko, malibang at syempre, uh, kumita rin kahit papaano, kahit maliit at least. Mayroon tayong nabi, mayroon tayong ano, uh, uh, sideline na pambili man lang ng mga ating pampaganda, charot, at uh, <laughs> or pambili ng ano, mai-treat natin yung ating mga anak na treat natin sa kanila sa kanilang ma pag-aaral ng mabuti at uh, syempre makatulong din sa mga kahit maliit na ba, kahit maliit na, maliit na halaga ay makatulong din tayo sa mga kababayan natin naghihirap, di ba? So, yan guys, mapapaalam na po ako ulit. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking uh, small YouTube channel. Ayan, enjoy lang po natin ang pagwa-Y T at masyado nang uh, toxic ang ating uh, mundong ginagalawan. So, masyado na tayong maraming mga problema na sa paligid natin. So, tapos mag-isa lang tayo sa abroad sa mga katulad kong O F W. So, gawin nating uh, ano, mag-enjoy kahit sa pag-wa-Y T lang at uh, mag-earn tayo ng mga, mga kaibigan at uh, malay mo dito tayo makahanap ng mga tunay na kaibigan kahit sa Y T lang. Ayan, sa akin ay may mga true friends na ako na natagpuan, mga bishis, mga B F F, ayan, at uh, alam ko, ramdam ko kung uh, sino talaga yung mga totoo. So, ayan, be friendly lang sa pag-Y T and dapat sa pag-Y T ay malakas ang iyong, uh, ang iyong fighting spirit, malakas ang iyong uh, pangunawa at uh, kailangan mong makisama sa lahat ng bagay. Ayan, di pwede dito ang uh, pasosyal-sosyal at uh, ma-arts. So, ayan. Maraming salamat po. God bless everyone. Happy weekend and uh, enjoy the rest of